Po sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay, magandang araw sa inyong lahat. Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The M G's Vlog. Hello! So, ito na nga mga palangga, grabe na, grabe na ang mga pinapalakat ng mga balita. Itong movie daw ni Alden ay napakaganda daw talaga. Ang ganda ng story, naku! Alam nyo mga palangga, ang tinatanong yung may, yung kissing scene. Naku, ang daming, talaga, ang dami doon nagko-comments dahil may nagpo-post na. Inunahan na nila. See? Tingnan nyo naman, ano, hindi pa, hindi pa na ano ha, shoot pa lang yun ha, wala pa namang pinakita na, ano, patalastas or ano dyan sa T V. Tingnan nyo, ginawaan na na. Mayroong ano, mayroong kissing scene, ang dami daw. So, alam nyo, para sa akin yung kissing scene, siyempre natural na yan. Ilang taon na ba rin si Alden? Tapos ilang taon na rin yan si, ano, si Kibi, di ba? Mga matured na yan sila. Ay nako, yung lalaki nga may asawa na, eh, nakapag, may syuta na rin yung babae. O, di ba? So, alam na nila yun at matanda na sila. Siyempre, work yan at go, yun talaga ang story. Alam nyo naman, pag ano pangalan nito, mga gano'n na mga istorya, mayroon talaga yan, posible or smack, kissing scene, eh. Eh, sa bagay, iba lang naman yung smack na kiss tapos kaysa ano, kissing scene. Dahil yung kissing scene, matagal-tagal talaga. So, andyan na yan kay Tisoy kung pumayag. At saka siyempre, pinapaalam. Alam naman yan ni Menggay lahat. Nako, hindi na tayo mag, ano yung pangalan nito, magtaka pa. Dahil inaantay din naman niya ng mga fans nila ni Alden at saka ni K B. Oh, may fans sila. Ayun lang naman yung nagpo-post doon. Yung fa-, yung fans ni K B or Alden. Tapos, iyan na nga, binaliktad na nga dahil nga daw eh, yung napaka-sweet daw, yung pag-ano nga daw dyan sa airport, pag-uwi. Eh naku, hindi nga naman hinila yung bagahe ni K B, di ba? Ang daming nakakakita sa video, hindi na nga naman eh. Kung katotohanan mo pang jowa yun, di ikaw lahat ang gumawa. Kung ikumpara natin kay Menggay na talaga naman, no, lahat ay nako, talagang prinsesa talaga. Di ba? Magkaiba talaga. Ayaan eh, work lang yun eh. Oh. Di ba? Pabiso-biso, payapos ng kaunti, yakap or ano, goodbye na. Di ba? Tig-isa silang trolley. Oh. Isa, eh, kala, isa, kabila naman siyang kotse. Ay nako, sa akin okay yun, walang problema. Pero ito nga, ito nang alam nyo naman yung ano nila, yung fans kamo daw nila, napakarami daw. Eh hindi nga naman sinalubong doon sa airport, di po ba?
Wala. Mga gawa-gawa talaga, di gagawan talaga nila ng mga ano istorya para lang ano paniwalaan na mayroon silang relasyon, mga palangga. Kaya nga gusto na nila, excited na daw, talagang ang dami daw mag ano ng mga ano <laughs> mga fans na talagang gagastusan daw talaga. At tingnan na lang natin kung talagang malaki ba talaga ang kita. Eh, mahina na nga. Sila na mismo yung mga artista ang nagsasabi, napakahina na yung sinihan, yung, yung, yung movie, diba? Dahil napakamahal nga ang movie. So, mahina na nga. Minsan nga lang, sabi ng kaibigan ko, nanood siya last month. Naku, iilan lang sila, wala lang silang sampo. O, di ba? Wala lang silang sampo. Ewan ko kung anong pinanood nila kasi sabi pa nga ng kaibigan ko, tumawag sa akin na manood daw sila ng movie kasi try daw nila kung ano, ah, pangalan nito, magkano or marami bang tao, tinatangkilik pa rin ba ang mga pi-, ano ng mga Pilipino. Siyempre, sabi pa nga, first showing marami, pero noong pumunta sila, iba naman yung pinanood nila, pero ano din, hindi naman English, Pilipino ang pinanood nila. Naku, wala daw talagang taon. Tinanong pa nga nila na, ma'am, ganito, ah, puno ba pag ganon? Ay, sabi pa nga daw ng ano, naku, talagang ano daw talaga, hindi daw talaga marami, talagang bihira, hindi na kagaya noon na napakaraming taong manonood ng sine. Ngayon daw talagang ang hirap na dahil mahal na ang movie. Magkano na, ilang kilo ng bigas ang mabibili natin pag manood tayo ng movie, di ba? Kaya nga nasa sa atin kung panoorin natin at suportahan natin ang movie nila Alden at saka ni K B. Diba mga palangga? So, ayan po mga palangga, paalala lang natin, no? Yung mayroon kasi ngayong ano, hindi ko yan sinishare sa inyo na yung mga, di ba, daming-dami accounts. Yan sila, alam nyo mga palangga, ganito yung nakalimutan ko pala i-share sa inyo. Yan sila sa isang tao, yung mga, yung mga fans, halimbawa ako, or eh, example na lang ako, pwede kong gumawa ng, parang yung sinasabi nga nila, dummy accounts, yung, yung gagawa ako ng limang accounts, tapos magpo-post ako, ako lang din ang magko-comments doon. Ang akala ng iba, eh siyempre iba-iba ang pangalan. Ang akala ng iba, iba na naman yung, iba yung nagko-comments. Pero alam nyo mga palangga, pwede po tayong gumawa, lalong-lalo na po mayroon tayong computer o ano, Pwede po tayong gumawa ng daming accounts, iilan. So yun po ang ginaga- ginagawa nila, gagawa sila ng mga ano, ma- gagawa sila ng mga kalokohang accounts, o iilan diyan. Tapos yan ay magpo-post sila na ganito pa, para mapaniwala yung tao na may kissing scene or nakita nila sa labas, namasyal sila, ganun, o nag-date sila kahit hindi naman nagdi-date, gawaan nga lang ng istorya, yung mga A I na yan, tinatawag nilang A I. So, ano pangalan nito? Pero kung gagawa ka ng sampung accounts, mayroon kang ano, pero sa ano talaga, sa pangalan nito, sa ano natin, uh, cellphone, pwede kang gumawang dalawa, pero maluko na, magaling na rin yung iba ngayon dahil hindi na rin minsan gumagana eh. Kagaya ng Facebook, pag marami kang accounts, madidelete din yun sa katagalan. Kukunin din nila yun. So, ayan na nga mga palangga, kaya hindi nga natin alam kasi pwede pong gumawa ng ilang accounts na puro kalokohan. I- isang ano, yung mag-post ka, tapos mayroon doong mga tao na nagpo, uh, nagko-comments, yun, iis, kung ano, alam nyo, ganun talaga ang ginagawa ng iba. Iisa lang yung tao na yun, tapos mayroon siyang sampung accounts, ayan, yun din ang nagko-comments doon. Alam nyo, talaga kailangan din tayong magaling sa ano, yung pagbabasa, at saka tandaan natin kung kanino accounts yun dahil sa bagay, ano, ah, uh, ilang, ilang days ba yung ano sa Facebook, mayroon atang uh, ilan, ilan ba yun, uh, pagpalitan mo ng pangalan, ilang days? Bas, ano, pangalan, one month ata bago mo palitan aka, uh, account, uh, yung pangalan mo. Tapos pwede mong ibahin na naman yung pangalan, pero talagang tandaan natin, kukunin din yun ni Facebook pag malaman na iisang ano lang, isang tao yun. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!